Hello, hello mga katigs. Ay, malilate na ako. Kaya hindi ko na ina- hindi ko na kumu, hindi na ako kumuha ng oatmeal. Ito na, cereal na. Para ma- ma- mabilis. Nilagyan ko ng vitamin D milk, uh, fresh milk ang aking uh, cereal. Ito yung ano, uh, Kellogg's. Ito naman yung panulak ko, uh, brewed coffee. Uh, walang anuman yan. Wala akong hinalo yan. Et, ito yung ano, almusal ko ngayon. Naparami pa yata <laughs> yung ano, yung yung milk niya. Ayun, umaapaw yata yung ano, naparami pa sa kamamadali. Okay, dokie mga katigang. Uh, kain na tayo. Ito lang yung alaga-agaan ko ngayon. Mamaya babawi ako. Okay, dokie mga katigang. Bye-bye.